Kabog, nagbaon siya. Nagtitipid na kasi ako, guys.
Taray!
Ready nga.
Naku, parang ang sarap pa naman mag-samgyup ngayon, no? Oo nga, bestie. O kaya ramen, no? Ay!
Sorry, guys, pass. Nagtitipid na talaga ako, guys. Sorry.
Bestie, ice coffee tayo.
Pass.
Bili tayo ice cream, bestie.
Pass muna ako.
Bestie, tara, mag-check out tayo. Sigurado sa Shopee Mall, bestie. May early 1,000 pesos off voucher sa Shopee, bestie.
Big brands, prices lower than SRP. Check out mo na yan, sis. 1,000 pesos off din yan. <laughs> Hindi ko na kaya. Ito, check out ko na to.
Deserve ko to. Dahil sa mga promos ng Shopee, ang laki ng natipid ko.
Oh, akala ko ba magtitipid ka na? Deserve ko naman to. Nagtipid naman ako kanina eh. Di ba? Nagbaon ako.
Okay, class, find your partner.
Go, go,
49 kayo lahat ha. So yung isa magsosolo na lang.
May partner ka na, te.
Ay, meron na eh.
May partner ka na.
Ay, oo, te, partner kami. Okay, sino yung magsosolo? Okay, madali lang naman to. Kayang-kaya mo to, nak.
Okay po.
Aww. Good morning, ma'am.
Good morning.
May face card advantage card na po?
Yes po, meron po.
Okay, thank you. Ay, ma'am, face card po to, no?
Yes, face card.
Okay, ma'am, atras lang po tayo onte, tapos tingin po tayo sa scanner.
Face card detected.
Thank you for shopping, ma'am.
Thank you.
Next customer, please.
Hi.
Hello? May face card advantage card na sila?
What again?
Face card advantage card po, ma'am.
Ano yun?
Basically, nakaka-earn po kayo ng points whenever you use your face card po, ma'am.
Oh, really? Paano mag-avail niyan?
Face card lang po, ma'am.
Avail na yan.
Okay, ma'am, tingin lang po kayo sa scanner para magawan ko na po kayo ng account.
Face card detected.
Bali for payment po, face card din po.
Face card.
Okay, tingin lang po tayo sa scanner, ma'am.
Sure.
Ma'am, give me face, face, face. And you're gonna serve exactly what you are. Cunt!
Face card detected.
Slay ka dyan, ma'am. Thank you for shopping, ma'am.
Okay na.
Come again. Next customer, please. Cash or Ay, sorry po.
Cash.
Wala po kasi kaming cash.
Wala kayong cash?
Sorry po, ma'am. Puro po kasi face card yung mga customer ngayon. Pwede naman po itry po natin yung face card nyo, ma'am.
Matagal pa ba yan, ate? Naku, yung anak ko naghihintay sa akin sa labas, oh.
Ate, pakibilisan naman. Ma'am, tingin na po tayo sa scanner.
Face card decline.
Isa pa, ma'am. Wait, punasan ko lang.
Ay, nako!
Face card decline.
Wag na lang. Wag na lang.
Sorry po, ma'am. Bagong policy po kasi. Next customer, please. Good afternoon, ma'am. Can I have your order, please?
One caramel macchiato, please.
Okay, one caramel macchiato. Cash or face card?
Face card.
Okay, tapat na lang po tayo sa scanner, ma'am.
Face card detected.
Thank you.
Good afternoon, ma'am. Can I have your order, please?
One iced Americano. Sa'yo. Ah, Java chip. Ah, yeah. And one Java chip.
Cash or face card?
Face card. Libre na kita, sis, ah. No na, sis. Hindi ko kailangan ng libre mo. Okay, sabi mo eh.
Tapat na lang po sa scanner, ma'am.
Face card detected.
Thank you.
Thank you.
Face card detected.
Any additional po?
Yun lang po.
Okay, next customer, please. Handa mo yung panukli. For sure, cash to.
Hello po.
Hi, ma'am. Can I get your order, please?
One frappuccino po.
Okay, size, ma'am?
Apo, yung venti po.
Okay, cash or face card?
<laughs> Face card.
Oh, sure po kayo, ma'am?
Grabe siya, oh.
Ah, so face card nga po. Sige po, tapat na po kayo sa scanner.
Face card decline.
Isa pa po.
Cash na lang kayo, ma'am.
Face card decline.
Pakibilis na naman, oh.
Ate, kaping-kape na ako.
Matagal pa ba yan, ate?
Cash na lang po.
Diyos ko, malalate na ako sa trabaho. Pinipilit kasi face card eh. Ma'am, any problems, ma'am?
Miss, naiwan ko po yung wallet ko.
Naku, paano po to, ma'am? Nagawa na po yung kape.
Nagawa agad? Ang bilis naman.
Naku, kung wala po kayong pambayad, ipapakulong ko po kayo. Guard! Guard! Walang pambayad to, guard! Ay, sa presinto ka na magpaliwanag.
Opo.
Miss, tabi na po kayo, miss. Marami pa pong customer. Guys, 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 tignan niyo, sobrang pretty niya talaga. Sana all my face card. Pwede po ba magpa-picture? Sobrang idol na idol ko po kayo.
Card.
Your face card never declines. Period!
One soda, please.
Original o yung zero?
Zero sugar.
Okay, may balance pa ba yung face card mo?
Duh. Face card never declines. <laughs>
Yes, queen, period, slay!
Face card detected.
Period.
That's mother right there. Period, queen.
Hi, ate.
O ano, okay ka na?
Yeah. One potato chips, please.
Yun lang?
Yeah. May utang pa ako last time, di ba? Okay, pabawas na lang sa face card ko, okay? Di kasi ako nakapag-ayos last time, eh. But now, the face card is giving.
Sobrang sariwa mo na.
I know, right?
Face card detected.
Manika! <laughs> Nga ba yun?
O, ito na yung chips mo.
Thank you.
Next! Guys, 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 tignan niyo siya oh. Hala, bakit hindi na lang siya nagbaon?
Hi, ate.
Oh, ano sa'yo?
Isang potato chips at saka isang Coke.
Oh, medyo mahal to ah. Try mo kung kaya ng face card mo.
Sige po.
O, sige, tingin na sa scanner.
Face card decline.
Hala, baliw. Okay lang ba siya?
Ani-chan!
Face card decline.
Hala, kawawa naman siya. Ilibre ko na lang kaya siya.
Face card decline.
Sige na, tumabi ka na dyan. Madami pa naghihintay.
Gutom na gutom na po ako.
Next time, magbaon ka na lang ah.
Yan ako.
Sige na, tabi na. Marami pang naghihintay. Guys, tulungan naman natin siya. Kailangan niya lang ng onting glow up. Girls, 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 andyan na yung face card queen.
Sobrang slay niya talaga.
Guys, paunahin na natin siya mag-CR. Hi, una ka na sa amin, okay lang.
No, no, no. It's okay. It's okay.
Mauna ka na sa amin, queen.
Are you guys sure?
Yes, queen.
Oh my God, thank you.
Face card detected.
Period! Thank you, girls. <laughs> Oh my God, ang haba ng pila.
Hala, face card din siya. Mauna ka na sa amin, sis.
It's fine, it's fine.
Go na, sis. Gamitin mo na yung face card mo.
Sure ba kayo?
Kesa pumila ka pa dito, di ba?
Okay, thank you.
Face card detected.
Slay ka dyan, Mima.
I owe you girls, okay?
Period, queen. Sis, sis, andyan na siya. Or nor.
Tabi.
Tabi, guys, tabi, guys. Paunahin niyo na siya, guys.
Tsaka.
Face card detected.
Face card nga siya, pero ang pangit naman ng ugali.
Tsaka.
Guys, naamoy niyo ba yun? Ang baho. Siya ata yung amoy tae, sis.
Pwede ba mauna na ako? Natatai na kasi ako talaga eh.
Hala, pumila ka. Kanina pa kami nakapila dito. Oo nga, kami nga tinitiis namin yung ihi namin eh.
Ah, wait. Ako na sa kanya. Ako na sa kanya.
What the freak?
Face card detected.
This can't be happening.
Ayun, okay.
Ganun pala dapat yung blush on. Sis, may lip tint ka ba dyan? Totoo ba itong nakikita ko? Ang baho. Ano kaya score natin, te?
Ano score mo, te?
Bagsak, te!
Ikaw?
Bagsak, te!
Ako din!
Pwede na to, te. Okay na to. Okay na to. Walang iwanan na. Face card or ID?
Face card.
Okay, tingin na lang sa scanner.
Face card detected.
Okay, sige, pasok.
Thank you.
Next. Face card or ID?
<laughs> Duh! Sa akin mo talaga itatanong yan? <laughs> I mean, look at the material. Englishera ako, halata.
Dami mong sinasabi. Tingin sa scanner.
Face card.
Face card detected.
Sobrang Latina mo. Sobrang gorgeous.
Sige na, pasok na. Madami pang nakapila, oh.
Period.
Next. Face card or ID? Kuya, muse yan ng basketball team. Ah, ganun ba? Sorry, sorry. Ah, face card, ma'am. Face card.
Face card detected.
Period.
Next. Face card or ID? Sagot!
Face card po.
Face card din eh.
Lu.
Ah, makulit ka ah. Sige, try mo.
Isa pa po.
Oh, di ba? Ang kulit mo eh.
Ah, alam ko na. Salamin to. Sa salamin to.
Bilisan mo na. Ang dami pa naghihintay, oh.
Wait, wait.
Te, pakibilisan naman.
Ate, ate, malilate na ako.
Ate, bilis naman, Ate, huwag mo na ipilit yung face card.
Face card decline.
ID na lang po.
Ayun, sumuko din. Pinipilit kasi yung face card eh. Ate, bilis na, malilate na ako. Pasok na. Next.
Okay, guys, guys, guys. Sino may Manila paper? Period. Sino may marker?
Period. Plate tectonics yung atin, di ba?
Oo, yun yung sa atin.
Okay, alam ko yan. Sino magsusulat? Ay, hindi ako magsusulat. Ako na magre-report. O, ikaw, ano ang bag mo? Ay, di face card.
Hey, period slay!
Okay, give. Ikaw. O, ikaw magsulat. Sabi ko nga. Alam mo ba, ito yung pinakaunang piece ng damit na binili ko para sa sarili ko.
Ah, talaga ba? In fairness, period.
Ganda, di ba? Pinasadya ko pa yan. Maraming lagayan yan. Hoy, kayo dyan, anong mga ambag nyo? Papakilala ko sa iyo yung mga tropa ko.
Ah, sure.
Ito yung mga tropa ko.
Ay, si Baki yan, di ba?
ito?
Oh my God, crush ko yan eh.
Oh.
Tropa mo pala yan?
Si Baki yan. Bilisan mo, te! May plus points to pag nauna!
1, 2, 3, 1, 2, 3, group
Ayan, wala nang plus points! So, good morning everyone. This is the work of Group 3. So, as you can see, we're gonna talk about plate tectonics.
Teka, iha, sino ka? Ikaw na may hawak ng Manila paper.
Hila na po, ma'am, from Section Thunderbolts.
Estudyante ba kita?
Ah, hindi po, ma'am. Magpo-promote lang po ako. Marvel Studios Thunderbolts in cinemas April 30. Hello?
Hello! Si Red Guardian to, asan ka na? Ikaw na lang wala!
Sige, sige. Wait lang. Ma'am, una na po ako. Nood kayo, ah. Uy, tara, bonding naman tayo sa bahay niyo. Kaya lang, wala pa naman si Mama. Okay, go. Ikaw, Chika. G naman ako. Okay, oh, let's go.
Hi guys, get ready with me.
Sis, uwi na kami, sis. Go lang. Bye, sis. Bye, sis. Lang.
I said, I don't think that he's good for you. How do you know what's good for me? That's my opinion!
So, yun na nga. Tapos, te, nagkikwento ako. Nakikinig ka ba, te? Oo, te, nakikinig ako. Oo, ayun na nga. Edi nag-away na nga. Tapos biglang, ay, boobs! Ano ba, te? Makikinig ka ba sa akin or maglalaro ka na lang dyan? Sorry na, te. Naglalaro kasi ako ng Magic Chess. Go, go! Go, go, go! Kung nag-ML ka din, for sure magugustuhan mo tong newest mobile strategy game na to. Yung mga favorite mong classic ML heroes nandito. Cute, di ba? Hindi na lang isa i-control mo dito kasi buong Champion Legion ang i-command mo. Promise, ang saya nito, te. Multiplayer din ba yan? Oo, te, walo kayong magkakalaban dyan to become the strongest commander. Gusto mo mag-team up pa tayo eh. Basta gagalingan mo, te, para ma-unlock mo yung mga unique combos para manalo, te. Ay, te, gamitin mo din yung redeem code ko para makakuha ka ng free gifts for new users. Eh, tsaka nga pala, gamitin mo yung GoGo brand. Malay mo, makakuha ka ng super lakas na boost. Wait, te, nakikinig ka ba? Gets ko na, te, huwag ka magulo. Okay, class, good afternoon.
Uy, guys, nandiyan na si ma'am.
Anong nilalaro nyo dyan? Hmm?
Magic Chess Go Go po, ma'am.
Sali ako. Sige na, subukan mo na.